Ayan pala, no? Matindi pala yung pagkatayo nitong ano. Parang nakadikit pala siya dun sa building, oh.
May nasampulan na na brgy hall. Nakatayo sa bangketa at sa tabi pa ng high school building. Ito namang plaza na makasaysayang tinayuan siya sa itaas na para Coliseo or sabungan. At meron pang mga ilang barangay dito na nakatayo sa... Ito ba yung susunod tulad lang nito sa Dagupan? Ito bago pa lang at nahinto na. Meron ding malapit sa Binondominium Housing Project. At sa tabi nito may tinayo ding brgy hall sa bangketa pero ito abandonado na. Ngayon naman dito tayo sa Sampaloc, Manila. May nag-send sa atin na concerned citizen. Bakit daw itong brgy hall nakatayo sa bangketa at sa tabi pa ng bahay? Tara, puntahan natin dito pagkatapos pasyalan na rin natin ang Dangwa.
So nandito na tayo sa Dimasalang, Manila. Kita mo yung NLEX SLEX connector. Magiging elevated na rin yung daanan ng train. Yan, dito mga kabayan, no, magugulat ka dito sa Dimasalang, may expressway na sa ibabaw. So ang pupunta naman natin, ito naman yung barangay serya natin. May nag-comment nito. Meron daw brgy hall, I think bago lang to, na itinayo sa bangketa. Tapos parang malapit lang siya sa bahay eh. So dito yan sa Sampaloc, Manila. Ito yung barangay serya natin. Diba, ang dami ng mga barangay na dito, nagiba, no? Mayroon din naman mga obstruction. So Makiling Street, corner Intrusion. So yung barangay na to nakatayo siya mismo sa katabi ng bahay. Tingnan mo yung bangketa, ganyan ang original itsura ng bangketa. Daanan ng tao. Although dito may mga ilang nakaparada, mga basura. Yan kasi yung problema, no, parang tinitake advantage nila yung mga bangketa dito. Kamakailan lang nung nagkaroon ng demolition. So diretso lang tayo dito, kakalampas lang natin sa Maceda Street. Tingnan mo mabuti yung bangketa, ha. Walang mga nakatayo yan dyan. Yung mga konting obstruction lang dyan, no? Pero at least madadaanan pa. Yan, oh, yung mga gate na yan, oh. Ito na yung Instruction Street, corner Makiling. Oh, yan pala, no? Matindi pala yung pagkatayo nitong ano. Parang nakadikit pala siya dun sa building, oh. Yan. Tingnan nga natin, ha. Oh, yan yung bangketa, oh.
So ewan ko lang, no, kung gaano siya kalapad, pero yan yung bangketa eh. So kwanto sa Sampaloc, Manila. So ano masabi niyo kabayan? Sa Barangay 492, Zone 4, District 6 pala to. Ayan, oh. So kwanto siya? Nakadikit yun, no. Malapad. Tapos yung kalsada pala may nakakuan din pala na tent dyan. Although masabi natin konti lang yung dumadaan, pero kalsada pa rin yan eh. Diba? Tingnan natin nasa likod ah. Ah, puno pa rin ng parking. Ayan. So, parang nakuha na talaga siya, nakasuksok. Ito pa yung bangketa nyo. Ganyan kalawak pa yun, no? So ano sabi nyo kabayan dito? Sa gilid pala, no? Tapos yung kalsada, okupado. Okupado yun para sa mga tao maglalakad dito, no? Okay, so nandito na tayo sa Dimasalang. So pasalan natin yung sitwasyon ng ngayon, Dangwa. Mas malinis na siya ngayon, no? Tsaka wala na mga bulaklak na nakalampas yan sa bangketa. Yan naman yung pagbabago ngayon, no? Yan naman natin. So dito yung wholesale at saka retail ng mga bulaklak. Especially pag Valentine's saka Mother's Day. Yan, puno talaga dito ng mga kanyang bumibili. Tingnan nga natin kung lampas pa ba sa bangketa. Ayun, no, maayos na, oh. Tingnan mo yung guhit, oh. Oh, di ba? Isko na rin, disiplinado na kahit papaano, no? Malaking bagay din yan. Mahirap kaya bumili dyan tapos sa kalsada ka maglalakad. Grabe yung ganyan, obstruction. So, pakita ko sa inyo, eh, saan na ba to? Yan, no? Wow! Oh, ayos na, oh. Di ba? Pwede naman palang ayusin tong kalsada. Daanan ng mga motor talaga to. Oh. Daan, di ba? Walang lampas yan. Meron mga konting basura lang yan.
Okay, so dito malinis na rin.
So ano masabi nyo dito sa mga area na nag-cause ng obstruction, binaboy, tulad lang nito sa Plaza del Fierro? Pero bukod pa mga kabayan ng concern kasi ni Yorme dito, dapat ayusin yung bangketa. Although kahit kaunti lang yung mga dumadaan, pero kwan pa rin siya para sa taong bayan. So abangan natin dahil yung mga ilang barangay dito na nag-stop na ng construction tulad na nito sa Dagupan, wala nang mga construction works ngayon. So alamin pa natin. So mukhang marami pa tong mga barangay ang kailangan tignan dito at ayusin dahil kwan talaga napabayaan nung previous administration. So ganito yung itsura niya. Kuha naman siya, no? Talagang sinuksok. Tapos yung sa gilid niya ginawa pang parkingan. Kasi ang sabi daw nila kapag ganito na kalsada, kaunti lang naman daw yung mga sasakyan dumadaan. Kaya siguro tinayo na lang for the meantime. Pero abala pa rin yan, lalo na sa mga tao. Dito na lang sila sa, ibig sa bangketa maglalakad, sa kalsada na lang sila. Which is napakadelikado. Tulad na lang yung kita mo yung dumaan dyan, no? Diba? So, kuwan, ang mangyari, parang nakipag-share ng road yung mga sasakyan at saka mga tao. Kita mo yung kwan dyan, no? Ginawa pa ng tent dito sa labas, di ba? May gate pa, oh. Matindi yan.